BPO, ano yung pinakamahirap na pagsubok na napagdaanan mo na muntik ka ng mapagod, sumuko, pero obviously hindi dahil nandito ka pa rin ngayon. Ano yung hindi mo malilimutan?
Opo. Yung time na ano, na-down ako nung yung sa family ko.
Hmm.
Kasi walang trust nung dati, eh.
Hmm.
<chuckles> Nung nagkaroon ako ng projects nun sa Banana Split.
Oh, yung mga project sa palabas, oo.
Oo. So, na-down kasi sabi nag-aano ka na, nagda-drugs kahit hindi naman. Kasi sobrang payat ko na nung time na yun, eh.
Ah, so parang napagbintangan ka, napaghinalaan ka, oo.
Oo, oo. Pero nung ano naman sa medical, negative ako sa ano.
<laughs> Kawawa naman yun. Wala ka namang ginagawa 'no, napagbintangan pa.
Oo.
'Di ba paano kung payat ka lang talaga, 'di ba?
Kasi sobrang payat ko talaga, oo.
Oo.
Siguro nag-alala lang kasi sila.
Ang sakit sa puso 'no.
<laughs> Oo.
'Di ba, ang saya-saya mo sa ginagawa mo, pero dahil payat ka, napaghinalaan ka pa.
Hmm. Oo, nagpapayat siya. Oo, pinaghinalaan akong adik.
<laughs> Oo, pero yun nalampasan mo naman siya, napatunayan mo naman na hindi.
Opo, hindi, kasi nag-medical naman ako.
<laughs> Ayun, okey.
<laughs> Negative sa drug test.
Ayan, 'yan, okey. Yun ang maganda diyan, 'di ba?
Oo.
Pero talaga di natin maiwasan yun na mag-alala ang pamilya natin, di ba?
Oo, tama.
Kasi para lang naman sa kinabukasan natin yun, na baka naliligaw tayo, di ba?
Opo. Opo.
So maganda tapikin, 'no? Prangkahin ka, "Ano ka ba?" Oh, gano'n.
Oo, tama. Pak!
<laughs>
<chuckles>